Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang ating story. Sabado, napagpasya namin na mag-anak na mag-swimming at mag-bonding sa pool namin sa bahay. Dumating ang mga biyanan ko, si Papa Gordon at Mama Bea. Si Papa Gordon ay nasa sixty-three na at si Mama Bea ay nasa fifty-seven na. Sa tuwing ganitong okasyon, karaniwang nakashort ako ng manipis at si Missus naman ay nakabikini lang. Kitang-kita ang ganda ng katawan ng misis ko. Walang papantay sa kagandahan ni Missus at napakaswerte ko. Ilang beses na rin ako nagselo sa mga lalaking gustong lumapit at magpakilala kay Christine dahil akala nila ay single pa siya. Sa kabilang banda, ako si Mateo, nagtataglay ng kakisigan na magpapalingon sa lahat ng babae o bakla. Nagtataglay ako ng karisma, total package ika nga, walang itatapon. Nag-umpisa na kami sa paglalangoy kasama ang pamilya ko at inaya ko na ang magulang ng misis ko to join us, pero tumanggi sila. Tuwang-tuwa ang chikiting ko dahil that time, two years and eight months old na sila. Dahil nga maikli at manipis ang short ko, mapapansin at mahalata talaga na may maipagmamalaki akong itinatago. At syempre, hindi ko naman to ikinakahiya. Napapansin ko na madalas akong sulyapan ni Mama Bea, partikular sa bandang short ko. Maganda siya, mapapatingin ka sa kanyang legs dahil mayaman, kaya na-maintain niya ang kanyang youthful looks. Para siyang si Jean Garcia. Hindi ko maiwasang mahiya dahil sa mataman niyang pagmasid sa akin. Then suddenly, tinawag niya si Missus na nasa likod ko pala. At sinabi lang niya na, "Look at you, Christine. Napakaganda at sexy mo pa rin talaga. Para kang Diyosa. Kaya kapag nagloko ang asawa mo, manghihinayang siya ng husto." Ngumiti lang si Missus at sinabing, "Ma, may tiwala ako kay Mateo and I know he loves us. Alam kong wala siyang kalokohan sa sarili. Yabang lang." <laughs> Nainis ako sa sinabi ng biyanan ko, pero hinayaan ko na lang. Nagpatuloy ang mga bonding namin sa bahay at si Manang Tire ay nag-prepare ng masarap na dinner.
Magaling talagang magluto si Manang and Mama Bea. Compliment kay Manang sa serbisyong binibigay niya. Actually, naalagaan din kasi ni Manang ang biyenan ko. Ang nakakatuwa sa in-laws ko, sobrang mapagmahal nila sa kapwa. They treated their helpers equal at may respeto. Actually, dahil sa pagmamahal ng biyenan ko kay Manang Tere, ay sinasama niya to sa parlor or even sa mga derma as their bonding at para hindi rin sila magmukhang stress. I know, sa edad ni Manang ay matanda na talaga siya, pero sa tingin ko, taglay pa rin niya ang lakas dahil nga maalaga siya sa katawan. May pagkapango si Manang, which is typical sa Pinoy gaya ng pamangkin niyang si Angie at morena ang complexion niya. Ah, Angie, pick up the kids para ipasok sa kwarto dahil mapupungay na ang mga mata. Dahil bitbit ko ang bunso at karga ko siya, hindi maiwasan na magdikit ang braso ko at ang malambot na hinaharap niya dahil iaakyat na sila sa kwarto. Nag-blush si Angie dahil sa nangyari. Crush niya talaga ako at hindi ko matanggal sa isip ko ang aksidenteng pagdikit sa harapan niya. Alam naman niya kung gaano ako kauhaw sa babae. Sa taas ni Angie na three feet up, para siyang unano sa paningin ko. Malalapad ang pinakataas ng kanyang legs na may pagkasakang. Makinis ang kayumangging balat niya. Laging nakatirintas ang buhok na akala mo si Pocahontas. Ang isang katulad pala ni Angie ay may malakas na resistensya. Nakakaya niyang magbuhat ng mga mabibigat ah. Shit, ano ba naman itong nasa isip kong kalokohan? Bata pa si Angie and she's not your type at out of league yan sa isip ko. Si Manang Tirena ang naghugas ng mga pinggan dahil si Angie ang nasa taas to take care sa twins namin. Kahit na medyo may edad na si Manang, she can still do everything sa bahay at sa bata. To check kung kumusta na ang mga bata, umakyat ako at binuksan ko ang kwarto nila. Napakatahimik na and I know tulog na ang kambal namin. Lumapit ako to check, then nakita ko si Angie na nakatulog din sa carpeted na sahig, wearing her yaya gown. Napalunok ako sa aking nakita. Nakalilis ang kanyang damit at kitang-kita ko ang manipis at pula niyang pangilalim na suot. Grabe, napakakinis niya pala. Malinis at nakakagigil. Walang makikitang itim sa kanyang kasulok-sulukan. May tinatago rin palang masarap na putahe ang batang to. Sa isip-isip ko. Actually, seventeen years old siya nung pumasok sa amin. And now, she's eighteen at kaka-birthday lang niya last month.
Biglang nag-alab ang aking pakiramdam sa nakita. Natural lang ang reaksyon ko bilang lalaki sa nakikita ko. Pero ganun pa man, tinamaan ako ng hiya sa sarili ko. Then nakita kong napamulagat at nabigla siya. Andito ako to check the kids, ang sabi ko. Ah, okay kuya. Ah, nakatulog sila eh. Bababa na rin po ako. Sabay ngiti niya at lumabas na ako. Shit, pulang-pula ako nung oras na yun. Samantala, inaya ko ang wife ko dahil gusto kong magkape pero tumanggi siya dahil nakikipagkwentuhan pa siya sa mga biyanan ko. Habang naroon ako, dala ang kape ko, napansin kong may dalawang mata na matama na nakatingin sa akin. And I was surprised sa nakita ko sa dulo at tagong halaman ng bahay. Nakita ko siyang nakasuot ng maikling damit at nakilala ko siya kung sino dahil sa suot niya. Nawiwirduhan ako kung ano ginagawa niya. Then nabigla ako sa sumunod niyang ginawa at ito ang nagpayanig ng katawan ko. Sinusubukan niya akong akitin. Natulala ako because it was unexpected at hindi ko maiisip na magagawa niya to. Pagkatulala at pandidiri ang naramdaman ko sa una. Pero unti-unti, parang may namumuong kiliti sa aking pagkatao. She's doing something na hindi ko lubusang maisip na magagawa niya. Nagsusumikap siya mag-isa at patuloy akong inaakit. Pakiwari ko wala siyang panloob at kitang-kita ko na talaga ang pintuan ng kanyang langit. Hindi ko alam kung tatakbo ba ako o lalapitan siya at sisigawan sa ginagawa niya. Pero I prefer na manahimik na lang dahil ayaw ko ng iskandalo at parang nakakaramdam din ako ng uhaw. Dahil nga siguro kulang ako sa pagniniig. At syempre, naalala ko ang nangyari kanina at ito ay masasabing bagong adventure. Nagpasya akong pumasok sa loob ng bahay at iniwan siya ron. Naisip kong baka kulang lang siya sa atensyon at pangunawa. Nakita ko sa mga mata niya ang pangungulila at lungkot dahil hindi ko siya pinatulan. Pero sa kabila nun, nasabi ko na lang sa sarili ko na, what the hell? Isang revelasyon ang nabunyag ngayong gabi. I mean, bakit? Nagtatakang naisip ko. Pero sa kabila ng pagkabigla, ay may isang emosyon na nabubuhay sa pagkatao ko. Natikman ang bawal na prutas. Kahit alam ko nakakadiri at makakapagpababa ng antas ng pagkatao ko. Merong something sa akin na parang gusto kong subukan at gawin. Kinagabihan, nahirapan ako makatulog sa nakita ko.
Bumabalik sa aking isip ang babae sa dilim na sinubukan akong akitin. Nagpasya akong lumabas para magpahangin at bago bumaba, nakita kong masarap na ang tulog ni Missus at ng kambal. two A M na nang lumabas ako and by the way, nagpasya ang aking mga biyanan na dito matulog sa bahay at ito pa ang nagpadagdag ng aking pangamba. Pumunta ako malapit sa swimming pool at nagpahangin. Nakasuot ako ng sando and boxer shorts that time. Ang sarap sa pakiramdam ng hangin. Nakaka-relax. Then suddenly, may narinig akong kaluskos malapit sa garahe namin kung saan nakapark ang bago kong kotse at sasakyan. Hindi naman ako natatakot na pasukin kami ng mga magnanakaw dahil nga sobrang secured ng subdivision namin at may security na nagpapatrol sa labas. Baka pusa lang ng kapitbahay, pero para makasigurado ako ay pumunta ako sa garahe to check. Nang makarating ako roon, chinek ko ang mga sasakyan and I wonder kung sino ang pumunta doon at parang wala naman. So I decided na bumalik na sa patio. Patalikod na ako para bumalik nang bigla ko na naman siyang nakita. Nakasuot siya ng manipis na damit na animoy nasa kasibulan pa siya at walang pang-ilalim na suot. Maaaninag mo ang kanyang mga tinatago sa sarili sa liwanag na nagmumula sa halaman. Dahil sa berde at pulang ilaw, nagmukha siyang bayaran sa lokal na beer house. Nagulat ako at parang nakagat ko ang dila ko sa nakita. Wala akong masabi. Magandang umaga, Matt. Pilyang sabi niya and nobody calls me like that kundi siya lang. Alam kong nakakahiya at nabigla ka dahil di mo lubusang maisip na gagawin ko to. Simula nung makita kita, ibang damdamin ang nabuhay sa akin. Nananabik at natatakam ako sa'yo, sa mga mamasel mong braso at mapupungay mong mata. Natutukso ako sa bawat araw na may pagkakataong makita ka. Kapag nasa swimming pool ka at basa ang iyong katawan, nakakagigil kang pagmasdan. Sa bawat pagtulog at pagpikit ko, ikaw ang kaulayaw ko. Hindi ko mapigilan, pero nung una natatakot ako. Nagpipigil ako dahil bawal, dahil hindi dapat, at alam kong mapapahiya ako. Sino ba naman ako para pagbigyan mo? Pero sa bawat araw, sa bawat pagkakataon na nakikita kita, lalong lumalaki ang paghanga ko sa'yo. Kaya nagdesisyon ako na subukan at ihain ang aking sarili sa'yo. Kung hindi ngayon, kailan pa?
Habang lumalangoy ka at umaahon sa swimming pool kanina, hindi ko mapigilan ang sarili ko dahil gusto kong sambahin ang napakaganda at napakagwapo mong katawan. Nakakadama ko ng selos, Matt, sa asawa mo. Napakaswerte ni Christine dahil pag-aari ka niya. Matt, baby, sana hatian mo ako ng atensyon. Hindi ako kasing ganda at bango ng asawa mo, pero alam ko na maibibigay ko sa'yo ang ligaya na sa akin mo lang madarama. Gagawin ko ang lahat para mapuna ng pangangailangan mo bilang lalaki. Hindi ako malandi, pero sa'yo natutunan kong maging pilya dahil alam kong sabik ka rin. Alam kong hindi mo magagawang magtaksil sa misis mo at pumatol sa ibang babae sa labas dahil malalaman niya ang mahabang litanya niya. Sobrang nagulat talaga ako sa mga pinagsasabi niya. Sa lahat ng tao, siya pa. Ang natural na ilaw ng gabi ay lalong nagdagdag sa kanyang nakakaakit na itsura. Shit, ganito na ba ako kahilig at kauhaw para pumatol sa kanya? Nakita kong nahulog ang isang strap ng damit niya at sa di mapigilang pagkakataon ay tinablan ako at napalunok na lang bigla. Shit talaga. Bumaba pang lalo ang strap ng damit niya at nakita kong wala siyang suot na pangilalim. Nasilayan ko ang kaliwang hinaharap niya. Then suddenly, binaba niya ang damit niya sa kanyang bewang at ngayon, bumungad sa akin ang buong harapan niya. Walang masyadong maipagmamalaki, pero makikita mong matayog pa rin at hindi pa masyadong pinagsasawaan ng lalaki. May excitement at takot akong naramdaman. Maraming what if. Baka biglang magising si misis at hanapin ako. O kaya naman tumayo ang father-in-law ko na maagang nagigising at makita kami sa ganitong sitwasyon. I mean, napaka-awkward na sitwasyon. Then tinanong ko siya. Naiintindihan ko kung ganito man ang nararamdaman mo, pero hindi pwede. Mali to. Bumalik ka na sa loob at matulog. Ang sabi ko. Kalimutan na lang natin ang mga nangyari ngayong gabi and I will make sure na magiging normal pa rin ang pakikitungo ko sa'yo. Yun ang sabi ko. Subalit hindi siya natinag. May determinasyon sa kanyang mga mata. Lumapit siya sa akin. Then suddenly, nagulat ako at natameme nang bigla niya akong hilahin at sunggaban sa labi. Halik na alam mong may pag-aalinlangan pero punong-puno ng determinasyon.
Nabigla talaga ako. Pilit akong umiiwas pero parang nanaig ang uhaw ko. Pilit niyang hinihingi ang permission ko na tumugon din pero hindi ko binubuksan ang bibig ko. At nabigla na lang ako nang haplusin niya ang harapan ng boxer ko. Hindi ko maipaliwanag pero biglang nagising ang diwa ko at napansin niya yun. Hinila niya ang ulo ko kahit mas matangkad ako sa kanya para mabigyan ng balanse ang pagkakatayo niya at makuha niya ang tamang pagkakadikit ng aming mga labi. Maya-maya ay bumulong siya sa akin. Doon tayo sa bago mong sasakyan, Matt, ang sabi niya. May pag-atubili sa isip ko pero dahil nadala na ako sa sitwasyon kaya napatango na lang ako. Matt, dalhin mo ako sa sasakyan mo. Sige na, baby. Pitasin mo ako dun. Sambit pa niya sabay halik ulit sa akin, kaya naman napahipnotismo at napasunod niya ako sa kanyang nais. Kinuha ko ang susi na may pagmamadali dahil baka mawala siya sa paningin ko. Sa safe vault sa garage ko kinuha. Then I open my B M W. Binuksan ko to. Umupo siya sa likod ng pahalang at hinila ako. Napasubsob ang macho kong katawan sa kanya at muling nagdikit ang aming mga labi. Walang katapusang palitan ang ginawa namin. Daig pa niya ang asawa ko. Sa puntong yun ay handa na akong ibigay ang gusto niya. Parang robot ang mga kamay ko na kusang humaplos sa kanya kung saan-saan. Natangay na talaga ako. Hindi na ako makapag-isip kung ano ang tama at mali. Hindi ko na makontrol ang sarili ko na pumatol sa iba. Nakadagdag pa ng excitement ang patago at palihim kaya lalo akong ginanahan. Matt, handa na ako. Salamat at tinupad mo ang matagal ko nang pinapangarap. Iyong iyo na ako, baby. Sambit niya. Kakaiba ang kiliting dulot sa akin ng mga naririnig ko at pakiramdam ko ay para akong napapadpad sa kawalan. Tumango ako at nakita kong napapaluha siya dahil nakita ko ang tagumpay sa kanyang mukha. Tagumpay ng pagsuko ko sa kanya. Ako si Mateo na napakagwapo at napakaangas. May magandang misis, pero napasuko niya lang sa isang iglap. Simula ngayon akin ka na. Ako lang ang magpapakasasa sa'yo, babe. Dagdag pa niya. Wala siyang sinayang na pagkakataon. Then, ibinaba niya ang boxer short ko at bumungad na sa kanya ang matagal na niyang pinapangarap na dati ay sa misis ko lang. Nanginginig ang kamay niya sa sobrang tense. Pinahiga ko siya at pinaghiwalay ang kanyang hita at tuluyang tinugunan ang pangangailangan naming dalawa.
Napapaangat na lang ang kanyang balakang sa pag-iisa naming dalawa. Hindi siya handa sa ginawa ko at nakita kong namula ang mukha niya. Nakita ko ang discomfort sa mukha niya at nagtataka ako. Napaluha na lang siya nang hindi ko inaasahan na lalo ko namang ipinagtataka. Lalo akong nanggigigil at napasigaw siya sa sakit. Naging maagap ako sa pagsuyo sa labi niya para i-comfort siya at para wag mag-ingay. At ayun na nga, sobra akong nabigla dahil ako pala ang nakauna sa kanya. Halos isang oras, umuga ang B M W ko sa tindi ng gigil namin sa isa't isa. Pinagkasya namin ang aming sarili sa kotse at halos himatayin kami tindi ng tinatamasa hanggang sa tuluyan naming naabot ang rurok. Naimasmasan ako pagkatapos dahil may narinig ako sa loob ng bahay. I told her na huwag maingay. Umalis ako sa ibabaw niya at bakas ang pulang mga mantsa sa cover sheet ng B M W ko. Hinanap ko ang boxer ko at sando at isinuot to. Then nakita ko siyang nahihirapang tumayo kaya tinulungan ko siya. Thanks babe, kakaiba ka, ang sabi ko. Habang hinihingal pa rin. Hinanap ko agad ang damit niya at pinasuot sa kanya. Pinulot ko ang munting telang suot niya at ginawang pamunas sa naiwang marka sa upuan ng kotse at ibinigay ko sa kanya. Hinalikan niya ako at napapaluha pa siya sa ligaya na kanyang nararamdaman. Tumayo siya at nawawalan siya ng balanse dahil ramdam niya pa rin ang sakit. Pero kitang-kita naman ang kislap sa mga mata niya. Bumulong siya sa akin. Akin ka na ngayon, Matt. Sa'yo ako at ikaw ay akin. Napatango na lamang ako. Abangan po ang next episode ng ating story.